Yung ininda ni Otol, yung ano, GMA. Kasi nga, may nakita si Otol kaagad na post ng GMA na hindi man lang daw nag-congratulate. Eh, inuna pa yung ano, bad news. Eh, kami naman, no, hindi pa kasi namin alam na ganun talaga or ganun yung balita, hindi namin alam. Kaya lang si Otol na ano ba? Hindi pa nga ano, hindi pa nga daw nakita niya yung congratulate, pero yun nga.
Eh, dapat kung una i-post nila yung congratulations ko na tapos dapat nga eh, dapat nga tumawag na sa atin para mag-interview or mag-televise.
Or magtanong, no? Kung magtanong kung
Pero wala eh.
Ito yung post ng GMA na ikinasama ng loob ni Casimero. Hindi makakalaban ng isang taon sa Japan ang dating 3 Division Champion Junriel Casimero matapos siyang suspindihin ng Japan Boxing Commission. Ito po yung pinost nila. Tapos, ang nakalagay bit sa baba, ipinataw ang naturang parusa dahil sa kabiguan ni Casimero na makamit ang tamang timbang sa nakaraang laban nila ni Saul Sanchez na 122 pound limit para sa Super Bantamweight. Kita mo? Yung bad news, ipinost nila. Pero yung nanalo si Junriel Casimero, hindi mo lang nila pinost doon na congratulations Junriel Casimero, nanalo ka. Ang ipinost nila yung bad news, kaya ito yung kinasama ng loob ni Junriel Casimero. Kaya nakapag-comment si Junriel Casimero sa post ng GMA dito. Ang sabi ng comment ni Junriel Casimero dito sa post ng GMA, ang sabi niya, ang bilis yung maka-update, pero sa laban ko na nanalo ako kahit isang post nyo, wala man lang kayo ng congrats sa akin. Pero sa fake news na yan, ang bilis nyo makapost, walang <laughs> kwenta kayo, mabuhay kayo. Ayun, sino ba naman hindi sasama ang loob noon? Nabigyan mo ng karangalan yung Pilipinas, tapos ang pinost, yung bad news. Sino ba na? <laughs> Kahit sino naman siguro boksingero, biruin mo. Dala-dala mo yung flag ng Pilipinas, tapos nung nanalo ka, hindi mo na nag-congratulations sa'yo dun sa post ng balita nila. Ang pinost nila sa balita is yung bad news. Sasama talaga ang loob ni Casimero doon. Kahit sino naman. Ang balita talaga ng GMA ngayon, mahalata naman na may kinakatigan eh. May pinapaboran sila pag nagbabalita sila. Kita nyo naman pagka balita yung drug on war ni Pangulong Duterte nung siya pa'y namumuno sa bansa, pinapakita nila sa mga post nila na malaki ang kasalanan ni Pangulong Duterte sa panahon niya.
Makikita nyo naman, minsan paulit-ulit pang nila ipopost yan. Parang sinasabi nila na masama ang nagawa ni Pangulong Duterte. Yun ang pinapakita nila doon. Ginagawa nila yung isip bata yung mga tao. Matalino mga tao ngayon. Ginawa nyo namang hindi nakakaintindi yung mga tao. Halata naman eh, halatang may ano eh, pinapanigan. Pagdating naman kay BBM yan, puro magaganda yung post ipopost nila. Puro magaganda yan lahat kay BBM. Pa-impress. Talagang <laughs> hindi lang pala yung mga ano yan, mga crooks ang balingbing. Pati rin pala <laughs> pati rin pala itong mga to eh, balingbing din eh. You know, pagka kay Pangulong Duterte, pag nagpo sila tungkol kay Pangulong Duterte, yung ano, yung hindi maganda basahin eh. Parang nagiging masama si Pangulong Duterte doon sa post nila. Tingnan mo ngayon, may post ngayon na may balita ngayon na ano, si Pangulong Duterte ay imbestigahan na rin doon sa Senado at baka ipapatawag. Paulit-ulit nilang pinost yan. Tatlong beses nila pinost, nakita ko po sa post nila, tatlong beses nila inulit-ulit. Kita mo lang yan, di ba? Dapat po isang beses lang, iisa lang naman ang sinasabi nyo. Tapos pinost sila, tatlong beses nila ipinost yung kay Pangulong Duterte. Ipakita ko sa inyo, tingnan nyo to, kung anong petsa. So yan, kita nyo yan. Tatlong beses po nila pinost yan yung papatawag si Pangulong Duterte sa Senado at imbestigahan na rin. Paulit-ulit nilang pinupost, tatlong beses po talaga. So kita nyo, tatlong beses nila ipinost yung sinasabi na iimbestigahan na rin sa Senado yung drug on war kay Pangulong Duterte. Tatlong beses pinost. Kaya ang mga tao doon wala na, hindi na naniwala yung mga tao sa post nila kasi halata naman ano eh, may pinapanigan sila, may pinapaboran sa mga post nila eh. Pagdating sa administrasyon, puro magaganda yung pinupost nila. Puro talaga magaganda. Para namang hindi sila nakinabang sa ginawa ni Pangulong Duterte nung siya pa'y nanungkulan. Pero yung kay BBM, nakita nyo ba yung kay BBM na may inabot kay BBM? Nag-viral yun pero wala pong sinabi ang GMA doon. Wala pong sinabi. Nag-viral yun. Marami pong mga video doon na lumabas sa social media at marami pong mga views. Pero walang sinabi po ang GMA. Hindi may sila nagtanong, "Sir, ano po bang inabot sa inyo nung naglalakad kayo?" Wala. Wala silang ano. Pero kung kay Sara Duterte yun o kaya kay Pangulong Duterte yun, sigurado ulit-ulitin nila yun ipost sa social media. Sigurado, ulit-ulitin nila yan. Halata talaga na may ano eh, may pinapaboran sila eh, halata eh. Bagay, yung iba kasi diyan na empleyado nila, kababayan din ay BBM eh, kaya siguro ganun. Halata eh, maraming tao, biruin mo, maraming tao ang hindi nagugustuhan yung mga post nila. Yung mga survey, Yung survey, ulit-ulit yan. Ano, magpost sila ng survey na tumataas daw yung pro Marcos at bumababa yung pro Duterte. Pero tingnan mo sa comment section, napakarami doon, halos lahat hindi po nag-agree doon sa mga post nila na mas mataas na raw yung pro Marcos kaysa sa pro Duterte. Pababa ng pababa daw yung pro Duterte. Ganon. Kaya minsan hindi na kapaniwala yung ano eh, yung balita nila eh. Hindi na sigurado kung tama talaga eh. Kaya dyan po sumama ang loob ni Junriel Casimero. Biruin mo naman, dapat matuwa ka o maging masaya ka dahil dala-dala ni Junriel Casimero yung flag ng Pilipinas at nanalo, maganda yung kanalabasan. Pero ang pinost pa, yung pagkatapos ng laban, yung desisyon na ano, masuspindi si Junriel, yun pa ang pinost nila. Wala man lang ni isang congratulations Junriel Casimero. Karangalan ng ating bansa na naipanalo mo yung laban. Wala. Pero yung balita na bad news, yun ang pinost nila. Sino ba hindi sasama loob doon? Kaya minsan, hindi na makapanipaniwala yung mga balita minsan eh. Kaya mo kay Pangulong Duterte, pag nagpost sila, basahin niyo yung post nila. Palaging padiin eh. Padiin kay Pangulong Duterte na Pangulong Duterte may nagawang masama. Yan palagi yan. Tapos kay VP Sara, ganun din. Pero pagdating sa administrasyon, puro magaganda yung mga bitaw ng mga post nila. Yan, napakaganda. Pa-impress. Para sabihin ng mga taong bayan na ang ganda ng nagawa ni ganito. Tapos si Pangulong Duterte, masama sa war on drug. Dami-dami na kinabang no sa war on drug na yun eh. So yun lang mga idol, ganun po sumama ang loob ni Junriel Casimero dahil sa post ng GMA na inuna pa yung pag-post ng pinost ng bad news. Nag-post ng bad news pero yung congratulations hindi man lang. Kaya nakakasama talaga ng loob yun. So ganun lang mga idol, magandang araw sa inyo. Ingat po kayo.